So, isa pa guys, gawin natin ha. Walang cut yung camera natin dito pagka nilalapag natin siya. Para makita nyo kung gaano siya kabilis lumapit sa atin. So ito. Come. Cinco. Yan. Yan. Yo, what's up mga kayams? So, update lang ulit ako. So, good morning. So, kagising ko lang, medyo magapay mata ko. So, update ko lang kayo sa nangyari kila Sixto and Cinco. Then, nagtatry na rin ako mag-train ng mga basic, no? Para sa kanila na ating pagtuturo. So, sa mga nakasubaybay simula day one. So, ito yung ano nila, uh, pick nila day one dito sa bahay, no? So, yan, pakita natin sa screen syempre para update din yung mga bagong makakapanood, no? So, ngayon syempre, pre-flight nga ito sila Sixto at Cinco. So, nag-start na ako ng mga kapirasong basic na training, no? So, tignan natin sila ngayon, guys. So, ito yung update sa kanila, guys, oh. So, nilinis ko nga pala everyday yung kulungan nila. Kasi nga, syempre, uso yung mga sakit-sakit, no? Lalo na heat stroke. So, nakatapat yung electric fan sa kanila. Kahit na gabi. So, tinatapatan ko sila. Pero hindi ganun kalakas. Yung tama lang, no? So, yun. Kailangan kasi yun eh, para hindi sila maano, ma, ma heat stroke nga, no? Ito guys, yung ano, yung update sa kanila, no? So, grabe guys, ang laki niya na. Ni, <laughs> ni Cinco, tsaka ito si Sixto guys, ah, ito Sixto. Ito si Cinco, baka malito na kayo kasi medyo magka, ano na sila, no? Magkasilaki na, no? So, ito pala yung update guys sa ano rin, sa Pirates in the Caribbean kay, ito kay Ford, no? So, ito pakita ko sa inyo guys. Uh, nakukuha niya na, onting-onti na lang. So, paririnig ko na sa inyo yung ano, uh, pinaka-perfectong pagkakakanta niya, no? Yung tunog kasi ng guys sa Pirates in the Caribbean, yung tininintin, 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 tininintin. So, yun siya, no? So, yung turo ko naman sa kanila sa whistle ay So, ngayon guys, pakakainin natin sila. Unahin natin to si Sixto. Pakita ko sa inyo kung paano yung training ko kay Sixto. Paano yung ginagawa ko bago sila pakainin, no? So, si Cinco muna pala, no? Cinco. So, ito Cinco, ito Cinco. So, kunin ko lang. Ito Cinco, guys. Ang ginagawa ko, nilalapag ko muna siya rito. Yan.
Tapos tatawagin ko yan. Kasi may na-train ko na nga yan sa walking, ano, walking recall. So, medyo sanay na siya. So, pag tinawag ko yan, Cinco. Yan, lilipad na yan. So, ganun siya. Yun yung kagandahan guys sa naturuan niya na ng walking recall. So, kahit walang pagkain kayo, so lalapit na siya, no? O lilipad na papunta sa'yo. So, isa pa guys, gawin natin ha. Walang cut yung camera natin dito pagka nilalapag natin siya. Para makita nyo kung gaano siya kabilis lumapit sa atin. So, ito. Come. Cinco. Yan. Yan. So, yun guys, nakita nyo naman, no? So, wala tayong pagkain binibigay, pero ginagawa niya. So, isa pa, para makita niyo. Okay. So, malaking bagay talaga yung walking recall guys, na ginagawa ko kay Sixto ngayon, no? Ito. Come, Cinco. Fly. Oh. So, yun siya guys. Ganun siya kalupit. So, kay Sixto naman tayo. Ito naman si Sixto guys. So, dahil nasisilaw pa siya sa parang ilaw, babaliktad natin yung sitwasyon dito naman sa kabila. <laughs> So, dito siya magagaling. Tawagin ko lang. Pero kailangan may syringe ito eh. Ito. Sixto. Come. Come. Sixto. Sixto. Come. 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 Sixto. Come. Sixto. Come. Ah, dito dali. Come, come. Come, baby. Sixto. Come. Guys, medyo may kakulitan to, tsaka medyo may katigasan ulo nito ni Sixto. So, pero nalapit naman din siya. May mga time na ano, no. Pero kailangan natin kasi talagang tiyagain to. So, hindi lahat guys, uh, mabilis ding anuhin, no. May mga matatagal din talaga. O, mahirap pasunurin kahit sa cooking. Pero nagagawa ko naman, pero yun nga. So, kailangan tiyagain mo talaga. Pero mamaya-maya, lalapit niya, no? Yan may ginagawa, oh. Eh, ayaw lumapit. Nandun siya. <laughs> Halika rito. Come. Come, come. So, may, nama, may mga napakita na rin naman ako na lumalapit sila sa atin na video. Si, ito, si Sixto.
Mm, come, come. Sixto. Come. Come, come. Mm, come. Sixto. Come, come.
So, yun. Yun lang naman ang update natin, guys. So, abangan nyo na lang din yung Pirates in the Caribbean ni, ano, ni Ford, no? So, ilalabas ko rin yung video niya na nagawa niya na ng perfect. Pero ito, pakakainin ko muna. So, yun lang muna yung update natin ngayon, guys. Mga kayams, hanggang sa muli.